Layo mo kamera, layo. Ay, wala man eh. Buhay.
So good morning mga kaboyboy. Ayan. Welcome back to my YouTube channel, no? So pupunta nga tayo sa playa at nagdating na yung ating bangka na yung namumusit. So ayan, punta tayo sa playa.
Yung titing ganay, kaya rato pala titing.
So ayan, dito na sila. And shout out kay Bay River. <laughs> At
Mumusit na lang ta, boy.
ah, di ko.
Mumusit ta. Puro ako'y istiripon. Na ako'y utsintahan. Ang problema lang gani akong utsintahan kay gisunog sa akong bugoy.
Oh, open mo na.
Okay na to.
Tapakanan ang labi.
Kanina pa to.
Open na pala.
Oh, tapaki lang. Magsilbi ba nang sindihan?
Shout out kay Dubi.
Idol! Shout out daw, idol.
Yan.
Shout out. Oh, reject.
Ta, grabe ang sa karonsan.
Batak.
Ano unsa naman na?
Ah, mo na lagi nang ginaingon pagka nang di na gani mo mga tong pigas tumoy. <laughs> Ah, asahi na.
Gitabangan na.
Hanap og hilo. Namo na may pagkalag. Kasi ko naglutaw sa dito. Ang usoy 47 ka buklan. Ha? 47 daw ka bukay ang usoy. Bakbak. Ye. Di, wala dito ang pakuha ko. Naadri ang pakuha ko.
Dong, kamada ng isa dong.
Ayaw, wano tan nimo habo ato?
Ha?
Wa tan nimo habo, maayo to palaman.
Basig magpangita hinuon na sila kaya rabanda ang isa kay kulang silang bilang na.
At least bugat man ang timbang.
May di ko uton.
Wow.
Buhog na ng ano lang.
Pasok na.
Pasok na.
Pasok na, pasok na boy. Ano mga ande dito daw? Pasok na nila.
Ah, kadamo ah. Ayahay.
Sa tag 300 pasan basta.
Tag 300 sama
Yan,
Kailangan maganda tag 50 mil ang binta.
Sa bayaw.
Kailangan tayo tag 50 mil, tag 50 mil ang binta.
Ay, kay kami ni Jan Paul lagi. Usa kay biyahe namo, binta mix sobra 60.
Ay, dagko sa pusit.
Nabilog na nakabilog.
Pasok nila.
Dali man lang magpabilog ng pusit. Ayaw ayaw giluha diretso, ibuhat sa init isa.
Karon ang baklunon.
Dali na tayo.
Uy, reject ko.
Oh, na ako sa
Reject.
Andre yata yan.
Maging kapyo kay kapong ginang mo.
Lugar yan na siya.
Duha ka area.
Ha?
Duha. Wa naman sila nang area gahapon. Nang area po gahapon san?
Alas 10.
Alas 10 lang ko to. Ah, duha ka area tunga.
Under persona na ato under ang kami pili.
Baba. Baba, baba.
Pahuway.
Gilo pa lang sa igbawlan tanan lan. Pusit na sa ilawom.
Pagbili mo lawas sa kay Sudan.
Pero oh, reject do ko.
Bili mo kay ate.
Way hidlis eh. Pang kwento na, pampabuka.
Pila ni kabuyan ninyo lang?
Siyam na.
Siyam lang.
Siyam lang kay pag makaagi nagdawi di na basta-basta na.
Tama gid ka na ko, duha ka service.
Ano pa din hilo niyo? Hilo mo din ako. Ay, ito, ila ito dako nimo. Tara sa kabanya na.
Gilo, bingiro pa. Gilo pa na sa ilawom yo.
Hilo pa. Hilo. Hilo pa na.
Ito dako ang isa. Dako na boy. Isa moy.
Dako na. Dako na pasok na isa.
Wala moy isa ka dako moy.
Pasok na.
Ilan?
5 kilos yata yan.
Ay banhod na.
Ang pasok.
Koy!
May abirahon na Manita raw brasi.
Koy! Koy!
Suko na.
Koy!
Olympia.
Laag ta. Laag.
Sila na bahala mo ko na.
Secret.
Baba, baba, baba.
Tagi pa, tagi pa. Ano dagdag?
Dagdag pa kaya alam, malaki daw yan.
Hindi yung tao, may katunga ako.
Oo. Ayan, laki talaga.
Dagdag pa.
Tama na.
Dagdag pa eh.
Bali ha boy. Bali ha boy.
Yung mo dagdag pa.
Ah, tama na yan. Patumbagan na.
Bali ha.
Dito isa.
Ang mga andir. Grabe bilho daw.
Papakpatay ang
Pare. Kwarta na. Rato lang no.
Pila na nito po. Doon na ko blong ang pasok
Mahal na ba?
Pila ka blocking yung karga boy. Aw lan.
Patay tulot klase. Tibay mo sa ano, sa gasan.
Boy karga.
Tibay na na dira lang, di na pre sa una nga ano.
Oh, grabe ka no.
Ay kaya may sintahan. Pila ba kanimo ang sintahan boy?
Kalimot ko, dugay naman na. Bayo niya na ako magbayad bay ha. Naka man na ikaw bang bata? Mahawa me. Ngadto na mi mo ano sa Cebu kay mahal nga tong pusit. Mahal pod nga tong isda.
May utang day ka? May utang ko niya. Ay, wala din. Imo gina kuha mar kay dili gina mawala.
Ba't kaya wala dugo to?
Dito ra bagit si pare sa El na sungugan hinoog.
Magkano ka man?
Kuha na eh.
Number.
May number.
Hindi niyo magkuha eh.
Pag uli daw sa motor ko way ko. Wa ko tol. Oo.
Yo, pupunit tag ulo dira yo.
Oo.
Pero pala na pala.
Oh, dalhin mo.
Baka may napadayag.
Alin si?
Meron pa nga, tatlo.
Oh.
Ay, isa.
Dira boy.
Ki, dagdagin na palit ko.
Usara mo na. Wala.
Dagdag kayo.
Gamay mo.
Gamay mo na yung Dako malaki oh.
No, ulo,
Na. Gusto mo dagan mo.
Gitudlo ko
Sige, duha ka
Dira na duha.
Dara oh.
Ay, nabasa.
Wala yun.
Di ka nagulo.
Wala.
Iyan ay pababaw yung ulo.
Ayo ayo kay mo pula na.
Ay, tayo ka magkuha ba dyan lain?
Ito lang tong styrofoam tapake. Ito lang kag palabi.
Dili ko duha ka ulo lang ha.
Problema gani ang tabon.
Tungaon ta na lang tong lawas ato katong dako niya.
Mungadto pa gani ko kay Parididoy kay nga akong taklob sa 200.
Punta tayo sa kasa. Yan yung mga under.
Bira lay aswang na ko salamat.
Diyan sa kanila kuya. Pilit na. Ayaw.
Sakit ra ba sa kamo sa kuskusan abay.
So madami sana tayong pusit mga kaboyboy, kaso grabe, mura. Lagi na lang mura.
Lagi na lang minumura.
Wala na bang mahal?
May mga pamain dyan, Sander.
Ayun oh, maraming maliliit oh. Ayun, sa oblong lagad.
Wala na yung problema sa ano, palit si Polo.
Pera na naman natin
Dito tayo bawas na ng 10.
Kanan na naman ang
Kunin mo lahat na.
Lakad ako.
Walang ano.
Di man lang sana.
So yun, magkatimbang na mga kaboyboy.
Ang lapad baga di sa isyan.
Easy.
Cocktail.
Siyam.
Pito.
Yung pens na lang, oh.
Ah, mas maganda ito at malapad.
Di pa ko na sa ano day.
Tayo pang ano. Daming laman loob.
Sige daw.
Ito.
Purahan na yan kuya.
Ah, ito.
Purahan yan. 7 kilos.
Yun, pangulam.
Jik.
Ano na iliwit pang 2.5? 4-1?
Porto.
Pasok mo lang. Dami eh. Purahan na yan.
Ito na ulam yata to eh. Kunin natin.
Sabi siguro, mura ang pusit, bahala ka dyan maglilinis na. Yun.
Tres tres. Pasok to. Ito, itabi mo na to oh. Pangulam mo na.
Sayang eh.
Pero kay binta mo, ibinta natin yan.
Binta pa yan.
Para may pagbiyang ka.
Wala ko'y bariyaan. Pakailan na?
Mga
4-1.
Pakailan na?
apat.
Pang-apat?
Apat, apat. Ano, may kikiluhin kaya? Okay naman siguro.
Naghanap ko ni alam no.
Ano daw to si Kumalag kilo? Ano daw to si
4-7.
Balik ko lang, sir.
Robert daw o kani ang ano, yung katawan daw.
47?
Yung kahit dalawahan lang daw mo.
Yun o, reject.
Ito na reject Lola.
Ah, meron yan.
Reject.
Mas mura to.
Oo, yan na lang.
Kapila kilo na.
Pila?
Wow, magkano to?
150. 150.
150 reject.
150? Ilang kilo yan, Mil?
Mga
Saka ulo, may ulo pa.
5-8.
Ano niya? Anim?
5-8.
Anim na?
5, 8.
3 media.
3-6.
3 size.
Hindi ko na ilista yan, ha?
May ulo mo, Mil?
Mabala si Biboy dyan. Na ako'y ulo.
<laughs>
Duwa. Ubos at
Doon la oh.
Ulo daw kaniyang mga tulo daw kuno ka kilo. Ulo. Pila po ng ulo. Uli kasi ng San Jose.
Ambot na Lola.
85 ang ulo.
80, 85 ang ulo. Mga tulo daw ka kilo ang ulo.
Now, nauulam yata ito.
Ay, ay gagmay, okay. Siguro na to mga isa kuno ka kilo.
Nayata dira niya.
Ba't kaya?
Katawan lang daw. Timbang na ni?
Wala pa, wala pa.
Oh, di mo na ako tinawagan ay.
Andito nakabang. Ay, anong gagawin ko?
Ilan to?
Mayari na nga.
Maya maya, maya maya. Sino may-ari? Kadiwa eh. Ay si Lisandro. 4-4. Kabit na na pre. Marunong yan. Yan kira na para mapalito kay Pipoy. 4-7. Simon. Ang Pipar wala daw, nagtanong kayo?
So yan mga kaboy, tapos na. Tapos ng timbang yung katawan, ng ulo na lang at palikpik.
O ano sabi? Sige, sige, tatawag lang kami kung saan.
So yan mga kaboy-boy, no. Nandito na yung resibo ng kanilang pusit. So ito yung ano, kanilang resibo. So bali yung malalaki nila, yung pasok naman na pusit, naka 92 kilos 0.5, 92 kilos. Tapos yung under naman, 51.2. Kaya nasa 143.7 po yung kanilang huli lahat na pusit. Wala pa po yung ulo. 48 yata itong ulo. 48 ba? Tama ba yung ulo? 48?
Saan?
Ito naman. Ito.
Oo, 40.
48 ba to? Ayan.
Akin na na.
So mahigit 100 kilo po ang kuhulin nila.
Hindi lang basura, Lex.
43 yung katawan lang, 43 plus may ano pa. Yung ulo nila ay 48 kilos. Ulo palikpik po yun.
May anak na.
So
No. Ito yung starting nila, oh.
ayan po no, bali ang kilo naman po kasi tudong mura mga kaboyboy. 190 na lang daw po yung 190 na lang daw po yung malalaki, yung good.
Sobrang layo pa ng takbo nila. Kawawa.
So kawawa naman yung mga namumusit, napakalayo pa, nandun sa 100 milya namumusit, tapos ang presyo ay napakamura. Napakamura po ng presyo ng pusit, napakamahal naman ng kanilang pamain.
185?
Lamang lang ng ano, yung <laughs> pamain nila ay 185 ang kilo.
5.
Tapos yung under naman na pusit mga kaboyboy,
Mas
murang-mura naman. Ay walang kung dati kasi 150, ay wala ngayon, baka bumaba na naman. Sobra naman.
ilang, ano yun, ilang, ano kilo yun? Under.
Dalawa hanggang 1 kilo.
Pababa.
Tapos ang pasok tatlo.
Taas.
Pataas. So nakakadismaya tong ganitong mga presyohan ng pusit. Mahal-mahalan nyo naman kahit kaunti. <laughs> Dati mga kaboyboy 240. Nag 240, nag 250, nag 240. Hanggang sa nagmura. Siguro sa sunod doon na sila sa ano, mag-deliver, baka doon na mag-deliver sila sa may mas mahal daw doon. 250 daw ang kuha doon, 250. Mas malapit pa doon ang ano, uwian nila. So baka doon sila mag-deliver. So kawawa naman yung mga maglalaot.
Magdamag yan silang biyahe. Oo, biyahe.
Magdamag siguro kasi dalawang ano lang sila nag-area eh.
Ay, higit.
Dalawa at kalahati. Yung pagka alas 10, hanggang alas 10 lang daw sila.
Ibig sabihin, magdamag tapos isang tanghali, kalahating araw at magdamag.
Di pagtapos batak nun. Doon sila sa milyang walang tulog mga kaboyboy, napakalayo. <laughs> Tapos pagdating dito sa tabi, yung kanilang huling pusit ay napakamura pa. Tibay talaga. Awa naman yung mga isda. Lalong lalong pinapahirapan. Wala pang ayuda ang mga mangingisda.
Hoy, anong ginawa mo?
So ayan mga kaboyboy, hanggang dito na lang.